Masarap din pala ang atay pati balon-balon sa sopas, mga tol. Tara, sakto umuulan ngayon, di ba? Ang sarap humigop ng mainit na sabaw, mga tol. So ito nga pala ang version ko ng sopas, mga tol. Samahan niyo ako magluto. Let's go! Maghihiwa lang pala ako ng kalamansi, mga tol. Mga 5 piraso lang pala yan. Meron tayong atay pati balon-balon, mga tol. Tinimplahan ko lang pala siya ng patis tapos yung kalamansi na hiniwa natin, mga tol. Imamarinate lang natin siya for 2 hours. Nilagyan ko rin pala siya ng paminta tapos mix, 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 mix. Mix, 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 mix lang yan, tol. Maghihiwa na nga pala ng aromatics natin, tol. Yung sibuyas ah. Yung pula na naman ha. Tanggalan ko lang siya ng balat, mga tol. Tapos hihiwain lang natin siya, mga tol. Parang ganyan lang oh, di ba? Tapos nagdikdik na naman tayo ng bawang. Lagi naman magkasama yan, tol, yung bawang pati sibuyas, di ba, sa paggigisa. Tapos meron pala tayong carrots, tol. Tinanggalan ko lang siya ng balat. Tapos hihiwain na lang natin yung carrots, tol. Ganyan lang yung mince o kaya dice, mga tol. Pwede na yan, tol. Tapos set aside natin. Tapos yun nga pala yung cabbage natin, mga tol. Tinanggal ko lang yung matigas na part. Tapos chop, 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 chop na naman tayo, mga tol. Meron tayong onion leeks, mga tol. Chop, chop, chop din. Tapos yung hotdog, tol, ginamit ko lang pala yung bossing hotdog. Tinanggalan ko lang balat, mga tol. Tapos yan, chop, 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 chop ulit, mga tol. Nagbukas na nga pala ako ng kalan dito, mga tol. Tapos magpapainit naman tayo ng kawali. Nilagyan ko pala siya ng mantika. Tapos ilalagay natin yung atay, pati balon-balunan dyan, mga tol. Priprituhin lang natin yung atay pati balon-balunan, tol, hanggang mag golden brown siya o lutong-luto na siya, tol. Di mo na kailangan pakuluan yung balon-balunan, tol, kasi pag sa prito pa lang malambot na yan, di ba? Ayan o, ganyan na pala itsura niya. Tapos set aside ko muna siya, mga tol. Nagpalit nga lang pala ako ng kaldero, mga tol, kasi dyan tayo magigisa ng ating bawang pati sibuyas. Saute lang natin yun, tol, hanggang mag-translucent yung sibuyas natin pati yung bawang. Tapos lalagyan rin natin yung hotdog na hiniwa natin, mga tol. Halu-haluin lang natin, tol, hanggang maluto lang yung hotdog. Tapos yan, lalagay tayo ng patis, panimpla natin yan. Tapos yung seasoning natin pati onting paminta, mga tol. Gumamit lang pala ako ng elbow macaroni, mga tol. Yan ang gagamitin natin noodles dun sa ating sopas. Pwede rin pala kayo gumamit ng ibang types ng pasta, mga tol. Kung anong trip yung pasta, pwede naman yan. Lagyan natin tubig, mga tol. Kuluan lang natin for 20 minutes, mga tol. Yan, pag kumulo na, mga tol, pwede mo siyang halu-haluin para tignan mo kung dumidikit ba yung pasta dun sa kaldero. Tapos lagyan tayo ng carrots, leeks. Tapos halu-haluin lang natin ulit yan, mga tol. Tapos maglalagay rin tayo dyan ng cabbage, tol. Yan nga pala yung cabbage na hiniwa natin. Tapos halu-haluin lang ulit natin yan, mga pogi, pati magaganda. Pakuluan lang ng ilang minuto. Pag kumulo na, pwede mo na ilagay isang basong gatas, mga tol. Pwede evaporate o kaya fresh milk, pwede na yan, tol. Ayan, meron na tayong sopas, mga tol. Siyempre, pag umabot ka sa point ng video na to, i-comment down below, tol, kung saan ka naman parte ng mundo o lupalop ng Pilipinas. Tapos lagay natin yung atay pati balon-balunan, pati yung onion leeks on top, mga tol. Tapos yan, chibugan time.
Balunan, tol. Lambot na siya. Kahit di mo siya pakuluan. Hotdog, cabbage. Mainit pa.
Nyarap!